And I heard, nandito daw po si Mayor. Ay, ako, Mayor, magandang magandang umaga po sa inyo. <laughs> From JIL Bustos po kami. Brother Ed, Senator Joel po. Ay, naku, naku, pasensya na po kayo. Highly respected ang ating mayor. So, yun na lamang po at sana, pag-uwi natin, pagkatapos nito, magsimula po tayong magbasa ng Bible. Magbasa tayo ng Bible. Isa na lang ho, ayoko lang hong maiwan ng sandaling ito. Di ba may awit tayo sa simbahan nung araw? Ano yung awit? Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Maliit pa ho akong bata, naririnig yung kanta. Ang problema, maraming mga tao, churchgoer, churchgoer sila. Pero hindi nila alam kung papaano, kailan ba yung si Jesus ay babalik sa wakas ng panahon. Anong paghahanda ang gagawin natin? Ngayon na ho ang paghahanda. Si Jesus ay babalik anumang oras. Ihanda natin, mabuhay tayo ng matuwid, mabuhay tayo ng banal, mabuhay tayo nagmamahal sa Diyos, naglilingkod sa Diyos, mabuhay tayo may takot sa Diyos. Seek ye first the kingdom of God. At ang Diyos ang bahala sa ating buhay, kasama ang ating buong sambayan. Magandang umaga po sa ating lahat, and I declare that Jesus is Lord over San Rafael, over San Ildefonso. Jesus is Lord over Lozada and Rivera family. Maraming salamat po. Pwede po bang bigyan natin ng mataas na papuri ang Panginoon sa pamamagitan ng pagbibigay pugay ng malakas na palakpak? At magandang magandang umaga po, Mayor talaga. Praise the Lord. Okay? Pastor Roger, baka okay na. O, sige, ika next program.